Ang pananampalataya sa Ama sa pamamagitan ni Jesus ay isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng buhay Kristiyano. Ito ang pundasyon ng ating relasyon sa Diyos at sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus, tayo ay nagkakaroon ng buhay na walang hanggan at ng direksyon sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Maraming talata sa Biblia na nagtuturo ng kahalagahan ng pananampalataya at paano ito nagpapabago sa ating mga buhay. Ating aalamin ang eight points kung gaano kahalaga ang ating pananampalataya sa Diyos upang lumago ang ating buhay Kristiyano. Point one. Pananampalataya kay Jesus bilang tagapagligtas. Ang pananampalataya kay Jesus ay nagsisimula sa pagkilala na siya ang ating tagapagligtas. Sa pamamagitan niya, nagkaroon tayo ng daan upang makalapit sa Diyos Ama. Sinasabi sa John chapter fourteen verse six, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Dito, malinaw na ipinapakita ni Jesus na ang tanging paraan upang makalapit sa Diyos Ama ay sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya. Siya ang nag-alay ng Kanyang buhay para sa ating mga kasalanan at sa pamamagitan ng Kanyang sakripisyo sa krus, tayo ay naligtas mula sa kamatayan at kasalanan. Point two. Pananampalataya bilang daan sa kaligtasan. Sinasabi sa Ephesians chapter two verses eight to nine, "Sapagkat dahil sa biyaya kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa pamamagitan ng inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang walang sinumang magmalaki." Ipinapakita ng talatang ito na ang kaligtasan ay hindi natin makakamtan sa pamamagitan ng ating sariling kakayahan o mabubuting gawa, kundi ito ay isang regalo o kaloob mula sa Diyos na tinatanggap sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang pananampalataya kay Jesus ang nagbubukas ng pinto sa biyaya ng Diyos, at sa pamamagitan nito, tayo ay nagiging mga anak niya. Point three. Pananampalataya bilang sandigan ng pagtitiwala. Ang pananampalataya rin ang sandigan ng ating pagtitiwala sa Diyos sa bawat araw. Sa mga oras ng pagsubok, karanasan ng kawalan ng katiyakan, o pagkabigo, ang pananampalataya ang nagbibigay sa atin ng tapang at lakas upang magpatuloy. Ayon sa Hebrews chapter eleven verse one, ang pananampalataya ay katiyakan sa mga bagay na inaasahan, kasiguruhan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. Ibig sabihin, sa pamamagitan ng pananampalataya, tayo ay nagtitiwala sa Diyos kahit hindi natin nakikita ang buong larawan ng ating buhay o ng mga plano niya para sa atin. Point four. Pananampalataya bilang katugunan sa ating mga pananalangin. Sa pamamagitan ng pananampalataya, tayo ay nakakapanalangin ng may kasiguraduhan na ang Diyos ay nakikinig at tutugon sa atin. Sinasabi ni Jesus sa Matthew chapter twenty-one verse twenty-two, "At anuman ang inyong hingin sa panalangin na may pananampalataya ay inyong tatanggapin."
Ang ating panalangin ay nagiging makapangyarihan kapag ito ay ginagawa ng may pananampalataya. Hindi natin inaasahan ang mabilis na sagot sa bawat dasal. Ngunit sa pamamagitan ng pananampalataya, alam nating ang Diyos ay may mabuting plano at palaging gumagawa para sa ating kabutihan. Point five. Pananampalataya bilang pagbabago ng buhay. Ang pananampalataya kay Jesus ay hindi lamang tungkol sa kaligtasan. Ito rin ay nagdadala ng pagbabago sa ating buhay. Ang pananampalataya sa Kanya ay nagiging daan upang tayo ay maging mga bagong nilalang. Sinasabi sa Second Corinthians chapter five verse seventeen, "Kaya't kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay lumipas na. Narito, ang lahat ng mga bagay ay naging bago." Sa pamamagitan ng pananampalataya, tayo ay binabago ng Diyos mula sa loob. Nagkakaroon tayo ng bagong pag-isip, bagong puso, at bagong direksyon sa buhay. Point six. Pananampalataya bilang nagdadala ng pag-asa. Ang pananampalataya kay Jesus ay nagbibigay din ng pag-asa, hindi lamang para sa buhay na ito, kundi para sa hinaharap na buhay na walang hanggan. Sinasabi sa Romans chapter five verses one to two, "Yamang tayo ay inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya, mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan niya tayo ay nakapasok din sa biyayang ito na ating kinalalagyan, at tayo'y nagagalak sa pag-asa ng kaluwalhatian ng Diyos." Ang pananampalataya ay nagdadala ng kapayapaan sa ating mga puso at nagbibigay ng pag-asa sa kaluwalhatiang darating kapag tayo ay makapiling na ng Diyos sa kanyang kaharian. Point seven. Pananampalataya bilang pundasyon ng Kristiyanong pamumuhay. Bilang mga Kristiyano, ang pananampalataya ang nagiging gabay natin sa pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi tayo umaasa sa ating sariling lakas o karunungan, kundi sa gabay ng Diyos. Ang pananampalataya ang nagpapatibay sa atin na patuloy na mamuhay ng naayon sa kanyang mga utos, kahit na may mga hamon at pagsubok. Sinasabi sa Second Corinthians chapter five verse seven, "Sapagkat namumuhay kami sa pananampalataya, hindi sa mga bagay na nakikita." Ipinapakita nito na ang buhay Kristiyano ay hindi tungkol sa mga bagay na pansamantala, kundi sa mga bagay na walang hanggan. Point eight. Pananampalataya bilang pagsunod. Ang pananampalataya kay Jesus ay humahantong din sa pagsunod. Sinasabi sa James chapter two verse twenty-six, "Sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, gayon din ang pananampalataya na walang gawa ay patay." Ang tunay na pananampalataya ay makikita sa ating mga gawa at pagsunod sa mga utos ng Diyos. Hindi tayo naliligtas sa pamamagitan ng mga gawa, ngunit ang ating mga gawa ay patunay ng ating pananampalataya. Ang pagsunod kay Jesus ay isang mahalagang bahagi ng ating pananampalataya, sapagkat ipinapakita nito ang ating pagmamahal at pagtitiwala sa Kanya. Conclusion.
Ang pananampalataya sa Diyos Ama sa pamamagitan ni Jesus ay isang mahalagang aspeto ng buhay Kristiyano. Ito ang nagbibigay ng kaligtasan, lakas, pag-asa, at direksyon sa ating buhay. Sa pamamagitan ng pananampalataya, tayo ay binibigyan ng Diyos ng kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok at katiyakan sa buhay na walang hanggan. Kaya't patuloy tayong manampalataya at magtiwala sa Kanya sapagkat sa pamamagitan ni Jesus, tayo ay may buhay na walang hanggan at kaligtasan. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa video na ito. Please subscribe, like, comment, and share this video to your loved ones. Together, let's share the good news that God is good, that Jesus is the Lord and the Savior. God bless you overflowingly.